Nandito nga ako mga kasari sa aking munting kusina ngayon kasi inaayos ko yung lalagyan ng mga sabon namin ni Junakish. May kanya-kanya nga kasi kaming sabon na ginagamit, lalo na si Junakish kasi yung kanyang mukha napakasela. Last week kasi pinatingin namin ni Habi yung mukha ni Junakish kasi nga merong mga tumutubong warts ang sabi nung nasa derma. Mahal pala magpa-derma, lalo't lalo na yung sabon niya. Nang matapos naman ako mag-ayos doon mga kasari, ayan, diretso na ako sa aking lababo dahil marami rin akong mga platong nakatambak na hugasin. Pagkatapos ko naman maghugas mga kasari ng aking plato, ayan, yung ibang mga platong hinugasan ko kagabi is binalik ko na dun sa lalagyan ng aking mga plato. At pag naibalik ko naman mga kasari is magpupupunas na ako sa bawat sulok ng aking mga lababo. Kasi nga pag si Habi ang nagluluto dito sa kusina, lahat ng sulok-sulok na aking lababo is puro mantika at syempre nakakalat yung mga balat ng sibuyas, bawang at syempre yung mga luya, lalo-lalo na yung mga gulay. Kasi nga pag si Habi ang nandito sa kusina, saan-saan niya lang talaga nilalagay yung mga ginagamit niya. Kaya pag siya ang nasa kusina, sinasabi ko sa kanya na pagkatapos mo magluto, iwanan mo na lang at ako na lang maglilinis. Kasi nga kahit maghugas siya ng plato is hindi rin talaga ako satisfied sa mga hugas niya. Minsan kasi kung maghugas ng plato si Habi is nangangamoy, malangsa pa yung mga platong hinuhugasan niya. At pagkatapos ko naman doon sa kusina mga kasari, sakto naman na dumating na si Habi kasi nga nasira kasi yung T V namin sa sala. Ilang araw na rin kasi kami mga kasari naghahanap ng mekaniko para ayusin yung T V namin kasi nga nahihinayang ako kung hindi maayos. At habang nandun naman sila Habi sa may terrace namin, ako naman dito naman ako sa aming munting tindahan kasi nga merong bumili ng yelo at yung pinagbentahan ng yelo mga kasari, diretso po yun doon sa aking alkansya kasi nga yung alkansya ko na yun nakalaan talaga para sa aking yelo. Nag-aayos-ayos din ako ng aking paistante mga kasari at syempre nagpupunas-punas na rin ako. Inayos ko na rin pala yung aking parep mga kasari at nag-refill na rin ako ng mga tubig kasi nga mayat maya din talaga ang inom namin ng malamig. Pagkatapos ko naman mga kasari maglagay ng tubig, ayan, mag-ayos naman ako ng aking mga pa-juice at syempre magre-refill din ako ng aking mga soft drink. Ganito talaga ang ginagawa ko araw-araw mga kasari sa aking munting tindahan, mag-aayos, magre-refill. Nais ko na nga mga kasari yung aking yelo kasi nga ako konti na lang. Gagawa na naman tayo para kinabukasan matigas na yung ating yelo at pwede na nating ibenta. Pagkatapos ko naman ayusin yung aking mga payelo mga kasari, napansin ko yung aking rep, napakadumi na at marami ng mga bakas ng mga kamay. Kaya ayan, pupunasan ko na muna ng bahagya. Pagkatapos ko naman sa aking munting tindahan mga kasari, at dahil tapos na tayo sa ating kusina, is dito na lang muna ako sa labas. Nakita nyo nga, ayun, inaayos na yung T V at syempre makulimlim at maulan-ulan sa mga panahon ngayon. Ayan nga pala yung motor ni Junakish kasi nga pinalitan ng sticker ni Habi nung nakaraang linggo kasi mga kasari. Nagasgasan kasi ng bahagya yung motor ni Junakish kaya ayan, nilagyan ng sticker ni Habi. O siya, paano ba yan mga kasari? Hanggang bukas pumuli. Bye-bye!